Yes. Kasi yung NBI magaling pagdating sa investigasyon, magaling sa pagtitiktik, magaling sa intelligence. I think let's stop the NBI. Tama yun, nandito yung NBI. Kayo dyan sa PNP, sorry nakakahiya po kayo. More than 2 decades na yung programa ko. Every single day may mga security guard nagreklamo. Malaman lamang ko yung ugat ng reklamo, hao siao. Alam niyo po yung hao siao, di ba? Yung pong security agency. Napayagan yung magbukas, nabigyan yung lisensya, nabigyan yung permit, yung pala walang kakayahan na magpatakbo ng security agency. In some cases, totally wala talagang permit, wala talagang lisensya. But you turn a blind eye kasi binabalik-balikan niyo yung security agency para hingan. It's about time. Marami sa mga security guard natin nagwawala, nagwarimentado. Alam niyo na, the overwork. Security guard, for the information of everybody here. Kayo ba nakarinig na ng security guard na nagtatrabaho ng 20 hours a day straight, walang day off?